Karamihan sa lalaki, pag na-reject ng babae, parang gumuho ang mundo. Lalo na kung binuhos mo na lahat, effort, oras, at emosyon, tapos bigla ka lang iiwan o dededmahin. Diyan madalas natututo ang isang lalaki ng pinakamahalagang leksyon. Hindi mo kailangang makuha ang lahat para maramdaman mong buo ka. Ngayon, isipin mo yung mga lalaking tahimik lang pagkatapos ma-reject. Hindi nagrarant, hindi nagpo-post ng hugot, hindi nagmakaawa. Bakit sila kakaiba? Kasi naiintindihan nila na ang rejection ay hindi insulto kundi impormasyon. Ibig sabihin lang nun, hindi ka swak sa kanya at ayos lang yun. Hindi mo kailangang baguhin ang sarili mo para lang magustuhan ka ng isang tao na ni hindi pa sigurado sa sarili niya. Ang mga lalaking hindi tinatablan ng rejection ay hindi robot. Nasasaktan din sila. Pero hindi nila hinahayaan na sirain ng emosyon ang disiplina nila. Ang mindset nila simple. Kung hindi ako ang gusto niya, ibig sabihin hindi siya ang para sa akin. At dito pumapasok ang Stoicism. Ang stoic man hindi takot mawalan takot, siyang mawala ang sarili niya sa proseso ng paghabol. Kasi para sa kanya, ang tunay na lakas ay hindi sa pagkakaroon ng babae, kundi sa kakayahang manatiling buo kahit mawala siya. Kung gusto mong maging lalaking hindi tinatablan ng rejection, kailangan mong baguhin kung paano mo tinitingnan ang halaga mo. Hindi ito nakadepende sa kung sino ang may gusto sa'yo o ilang babae ang napapasagot mo. Nakadepende ito sa kung gaano ka kalalim bilang tao, gaano ka kalma, kahit chaos ang paligid mo. Sa susunod na babae na babasted sa'yo, huwag kang magalit. Ngumiti ka lang, sabihin okay lang. Kasi habang siya busy maghanap ng validation, ikaw busy ka mag-build ng character. At tandaan mo, ang rejection ngayon, madalas ay redirection papunta sa mas magandang version mo. Una, paano manatiling kalma kahit naiwan? Ang totoo, hindi madaling manatiling kalma kapag iniwan ka. Lalo na kung binuo mo na sa isip mo na siya na talaga, sanay ka na sa presence niya, sa good morning texts, sa tawanan, sa mga simpleng bagay na dati ay routine mo na. Tapos biglang wala, tahimik. Parang isang araw, nagising ka na lang sa katahimikan na dati puno ng boses niya. Pero bro, doon mo malalaman kung gaano ka kalakas. Hindi sa panahong masaya ka, kundi sa oras na ang mundo mo parang gumuho pero ikaw, steady pa rin. Yung tipong gusto mong magtanong ng bakit, pero mas pinili mong manahimik kasi alam mong wala kang makukuhang sagot na makakatulong sa'yo. Ang kalma, hindi ibig sabihin walang nararamdaman. Ibig sabihin, kontrolado mo ang sarili mo kahit wasak ka sa loob. Ok, yan ang isa sa pinakamalalim na katangian ng isang lalaki na matatag, marunong umiyak ng tahimik, pero hindi nagpapadala sa emosyon. Tandaan mo bro, hindi mo kailangan magmadaling mag-move on. Ang kailangan mo lang, huwag mong hayaang maging dahilan ang sakit para mawalan ka ng respeto sa sarili mo. Kasi minsan ang tunay na revenge ay hindi pagpapakita na masaya ka, kundi yung totoo mas maayos ka na kahit wala na siya. Kapag kalma ka sa gitna ng pag-iiwan, hindi ibig sabihin manhid ka. Ibig sabihin lang, alam mo kung saan ka lulugar. Alam mong hindi mo kontrolado ang desisyon ng ibang tao, pero kontrolado mo kung paano ka tutugon. At doon mo mababawi ang kapangyarihan mo bilang lalaki kapag pinili mong maging mahinahon sa halip na magwala. Kasi sa dulo, bro, hindi mo kailangang patunayan sa kanya na ikaw ang tama. Patunayan mo lang sa sarili mo na kahit anong mangyari, kaya mong manatiling buo. At yun, walang katumbas na validation o relationship na pwedeng pumalit. Pangalawa, bakit dapat maging mapili sa kapayapaan mo? Alam mo bro, habang tumatanda ka, mapapansin mong hindi na lahat ng laban kailangang sagutin. Hindi lahat ng chat kailangan replyan. At hindi lahat ng babae na gusto ka dapat mong patulan. Dati siguro gusto mong laging may kausap. Gusto mong may kasabay matulog sa chat o may kasama lumabas kasi natatakot kang mag-isa. Pero pag dumaan ka na sa ilang heartbreak, malalaman mong mas mahalaga pala ang peace kaysa kilig. Kasi ang kilig, sandali lang. Pero ang kapayapaan yan, ang nagpapatahimik ng utak mo bago ka matulog. Bro, ang lalaki na hindi basta tinatabla ng rejection, marunong pumili ng battle. Hindi siya padalos-dalos sa emosyon. Hindi siya nagpapatangay sa salitang sayang. Kasi alam niya, masayang ang sarili mo kung ibibigay mo sa maling tao. Ang pagiging mapili sa kapayapaan mo, hindi pagiging cold. Hindi rin yan ego trip. Yan ay maturity. Yung alam mong hindi lahat ng gulo kailangan mong pasukin at hindi lahat ng relasyon kailangan mong ayusin. Kasi may mga bagay na mas magandang hindi mo na lang pakialaman para mapanatili mo ang dignidad mo. Marami kasing lalaki ngayon ang nauubos, hindi dahil sa trabaho, kundi dahil sa mga relasyon na hindi na dapat pinaglaban. Kapayapaan, bro. Hindi yan regalo ng ibang tao sa'yo. Yan ay disiplina mo sa sarili mo. Kaya kung may taong kumukulit sa isip mo, kung may sitwasyong nakakaubos ng energy mo, tanungin mo sarili mo, worth it ba to sa peace ko? At kung ang sagot mo ay hindi, bro, wag mo nang ipilit. Hindi mo kailangang ipaliwanag sa kahit sino kung bakit pinili mong manahimik. Kasi minsan, ang pinakamatapang na gawin ng lalaki ay hindi labanan, kundi maglakad palayo ng tahimik. Pangatlo, ang tunay na lakas ng lalaking marunong magpigil. Bro, sa panahon ngayon, akala ng karamihan ang lakas ng lalaki nasusukat sa katawan, sa pera o sa dami ng babae. Pero ang totoo, ang tunay na lakas ay nasa disiplina. Yung kakayahan mong pigilan ang sarili mo kahit gusto mo na. Kung tutuusin, mas madali ang sumuko sa tukso. Mas madali ang mag-chat, maghabol o gumawa ng paraan para lang mapansin ka.
Pero ang marunong maghintay, magpigil at magpasensya, yan ang bihira. Yan ang lalaking hindi basta tinatablan ng rejection kasi alam niyang hindi validation ang hinahanap niya, kundi control sa sarili. Kapag marunong kang magpigil, hindi ka reactive. Hindi ka basta nagpapadala sa galit o sa urge na patunayan ang sarili mo. Kasi alam mong ang tunay na lalaki, hindi kailangan ipakita na siya ang alpha, pinaparamdam niya yun sa paraan ng pananahimik niya. Marunong kang umiwas sa argument na walang saysay. Marunong kang hindi sumagot sa babaeng sinusubukan lang kung hanggang saan ka niya kayang paikutin. Hindi dahil mahina ka, kundi dahil ayaw mong bumaba sa antas ng gulo. Ang lalaki na may self-control, may aura ng misteryo. Hindi dahil nagpapanggap, kundi dahil hindi niya kailangang ipaliwanag lahat ng ginagawa niya. Kasi alam niyang may mga bagay na mas magandang hindi sabihin. Yung tipong tahimik ka lang, pero ramdam nila may lalim sa likod ng pananahimik mo. At bro, tandaan mo ito. Ang lalaki na marunong magpigil, hindi niya pinipilit ang mga bagay na hindi na para sa kanya. Hindi siya nagchat-chat ng paulit-ulit. Hindi siya nagmakaawa sa atensyon kasi alam niya, ang karapatan niyang mahalin ay hindi kailangang ipaglaban. Dapat kusa yung ibigay sa kanya. Kapag kaya mong kontrolin ang sarili mo sa panahon ng emosyon, kapag kaya mong umiwas kahit gusto mong bumalik, at kapag kaya mong magpatawad, kahit walang sorry bro, hindi ka basta lalaki. Isa kang disiplinadong mandirigma. Pang-apat, paano maging lalaking hindi nababali ng emosyon? Bro, ang totoo, hindi mo naman kailangang maging bato para hindi masaktan. Walang ganon. Lahat ng lalaki nasasaktan, kahit pa gaano siya kalakas. Pero ang pagkakaiba ng mahina sa matatag ay kung paano niya hinahandle ang sakit. Ang mahina, tinatago lang ang emosyon, nagpapanggap na okay, pero sa loob durog. Ang matatag, hindi tumatakas sa sakit. Hinaharap niya, nilalasap niya, kasi alam niyang bawat sakit may dala yang leksyon. Kung nasaktan ka, hindi mo kailangang magreklamo sa mundo kasi walang utang na loob ang buhay sa'yo. Hindi mo rin kailangang magpaliwanag kung bakit ka pinili o iniwan kasi minsan, rejection lang talaga ang daan para mahanap mo ang mas karapat-dapat. Kapag tinanggap mo yan, hindi ka na basta nababali ng emosyon. Hindi mo na hinahayaan na dikta ng damdamin mo kung paano ka kikilos. Kasi alam mong ang emosyon parang alon dumarating pero laging lumilipas. At ang tunay na lalaki, hindi lumulubog sa bawat alon na dumarating. Natututo siyang sumabay. Bro, tandaan mo to. Kapag kontrolado mo emosyon mo, hindi ka basta tinatablan ng rejection. Kasi naiintindihan mo na ang tao pwedeng magbago, na ang feelings hindi laging pareho araw-araw. Kaya hindi mo kailangang pilitin ang koneksyon na unti-unting nawawala. Kapag marunong kang mag-detach, nagiging malaya ka. Hindi dahil hindi mo na mahal, kundi dahil mahal mo rin ang sarili mo. At yan ang hindi maintindihan ng karamihan. Akala nila, kapag hindi ka naghabol, wala kang pake. Pero sa totoo lang, mas malalim pa yung pagmamahal mo kasi kaya mong bitawan kahit mahal mo pa. Alang-alang sa respeto mo sa sarili. At dito papasok yung essence ng pagiging lalaki, hindi lang sa panlabas na tapang, kundi sa panloob na katahimikan. Yung tipong kahit magulo ang sitwasyon, steady ka lang. Hindi dahil wala kang nararamdaman, kundi dahil natutunan mo na kung alin lang ang karapat-dapat pagtuunan ng emosyon mo. Kasi bro, minsan, ang pinakamatinding sagot sa mundo ay katahimikan. At ang pinakamalakas na lalaki ay yung marunong manatiling kalmado, kahit nilalamon na siya ng gulo. Panglima, ang mindset ng lalaki na hindi umaasa sa validation. Bro, pansin mo ba? Karamihan ng lalaki ngayon laging naghahanap ng validation. Kapag may post, kailangan may like. Kapag may babae, gusto laging pinapansin. Kapag may achievement, kailangan may makakita. Pero tanong, para kanino mo ba talaga ginagawa lahat yan? Para sa kanila o para sa sarili mo? Ang lalaki na hindi umaasa sa validation, iba maglakad sa mundo. Hindi niya kailangan ipakita na siya ang alpha. Hindi niya kailangang mag-ingay para mapansin. Kasi alam niyang ang tunay na respeto, hindi mo hinihingi, nakikita yan sa paraan mo mabuhay. Ito ang unang mindset mo dapat, gawin mo ang tama kahit walang nakakakita. Kasi yan ang tunay na karakter. Di madali maging mabuti kapag may audience, pero mahirap kapag wala. At doon sinusubok ang pagkatao mo. Pangalawa, huwag kang mag-base ng halaga sa opinyon ng babae. Oo, masarap marinig na pogi ka o na gusto ka niya, pero huwag mong gawing batayan ng halaga mo ang pansin niya. Kasi kung kailangan mo laging maramdaman na gusto ka para lang masabing okay ako, ibig sabihin, hindi mo pa talaga kilala ang sarili mo. Ang lalaki na buo sa loob, kaya niyang sabihin, maganda siya pero hindi ko kailangang habulin. Masarap yung feeling na gusto niya ako, pero hindi ko kailangang i-depend ang confidence ko doon. Bakit? Kasi secure siya sa sarili niyang kakayahan, sa misyon niya at sa direksyon ng buhay niya. At tandaan mo bro, ang validation ay lason kapag hindi mo alam paano i-handle. Kapag nasanay kang may nag-a-approve sa lahat ng kilos mo, mawawala ang focus mo. Kasi imbes na i-improve sarili mo para sa sarili mo, ginagawa mo na lang para sa image mo. At doon ka unti-unting nauubos. Kaya ang mindset na dapat mong itanim ay ganito. Hindi ko kailangan patunayan ang sarili ko sa kahit sino.
Kasi alam mo na kung sino ka kahit walang pumalakpak. At kapag nakuha mo yung mindset na yan, bro, walang rejection, insulto, o babae ang makakagulo ng focus mo. Ang lalaki na hindi umaasa sa validation, tahimik pero matindi. Hindi mo siya maririnig na nagyayabang, pero mararamdaman mo na may disiplina siya, may direksyon, at may respeto sa sarili. Kaya ng lalaking hinahangaan kahit hindi nagsasalita. Pang-anim, ang kapangyarihan ng detachment at control sa sarili. Bro, tandaan mo to, ang pinakamalakas na lalaki, hindi yung pinakamadaldal, hindi rin yung may pinakamaraming babae. Ang pinakamalakas na lalaki ay yung marunong mag-detach, yung kaya magmahal ng totoo. Pero kaya ring bumitaw kapag oras na. Detachment doesn't mean wala kang pakialam. Ang ibig sabihin nito, may respeto ka sa sarili mo para hindi magmakaawa sa isang sitwasyon o tao na hindi na para sa'yo. Ito yung kalmadong confidence na kahit mawala ang isang babae, alam mong hindi mo nawala ang sarili mo. Kasi bro, karamihan ng lalaki, nadadala ng emosyon. Kapag may iniwan na babae, nawawala ang direksyon. Kapag di sinagot, bumabagsak ang ego. Pero ang lalaking marunong mag-detach, alam niyang rejection ay parte lang ng buhay, hindi katapusan, kasi nakafocus siya sa growth, hindi sa approval. Ito ang totoo. Ang detachment ay hindi pagiging malamig. Ito ay disiplina. Kaya mong pigilan ang urge na mag-text agad. Kaya mong huwag maghabol kahit miss mo na. Kaya mong maging kalmado kahit gusto mo nang sumuko. At sa mundo ngayon, bro, napakabihira ng ganyang lalaki. Kapag marunong ka mag-detach, nakakamit mo yung tunay na kalayaan. Kasi wala nang sino man o anumang emosyon ang may control sa'yo. Hindi ka na nagiging prisoner ng attachment, ng pag-asa o ng what if. At sa mga babae, yan yung misteryosong aura na kinahuhumalingan nila, yung tipong hindi ka nila mabasa, kaya gusto ka pa nilang unawain. Kapag nakikita ng babae na hindi mo siya hinahabol, pero consistent ka pa rin sa sarili mong direksyon, doon siya mas naaadik kasi hindi mo siya binibigyan ng kapangyarihang wasakin ang mood o peace mo. At tandaan mo bro, ang peace mo, yan ang pinaka-sexy na bagay na meron ka. Ang detachment din ang daan para hindi ka basta maubos. Kasi kung lahat ng energy mo ibibigay mo sa pakikipaglaban sa emosyon, wala ka nang maiiwan para sa sarili mong pag-unlad. Kaya ang tunay na matatag, pinipili muna ang sarili bago ang koneksyon. Hindi dahil selfish siya, kundi dahil alam niyang pag siya ay buo, mas kaya niyang magmahal ng tama, ng walang takot, ng walang pagmamakaawa. Bro, ito yung punto ng maturity. Kapag kaya mong magmahal ng malalim, pero kaya mong i-let go ng kalmado. Ayong kaya mong sabihin, mahal kita. Pero kung kailangan mong umalis, ayos lang. Kasi alam mong ang totoo mong laban ay yung laban mo sa sarili mong kahinaan.
Bro, tandaan mo to bago ka umalis. Ang tunay na lalaki, hindi sinusukat sa dami ng babaeng nahuhulog sa kanya, kundi sa kakayahan niyang manatiling buo kahit iniwan siya. Hindi mo kailangang habulin ang sinuman para mapatunayan na karapat-dapat kang mahalin. Ang kailangan mo lang, maging disente, kalmado at matatag sa sarili mo muna. Ang babae, na-attract sa presence ng lalaking hindi desperado. Yung hindi kailangang mag-post para mapansin. Yung hindi kailangang magmakaawa para mahalin. Kasi ang energy mo, bro, nagsasalita ng mas malakas kaysa sa mga salitang sinasabi mo. At kapag nakikita niya na hindi ka natitinag kahit anong mangyari, doon siya magugulat. Kasi sa gitna ng lahat ng lalaking nagpapapansin, ikaw lang yung kalmado. Ikaw yung may hawak ng sarili mo. At yan, bro, ang dahilan kung bakit hindi ka basta makakalimutan. Kaya simula ngayon, huwag mo nang hayaang kontrolin ng emosyon mo ang mga kilos mo. Kung ayaw niya, hayaan mo. Kung hindi na siya nagre-reply, huwag mong ipilit. Dahil bawat hakbang na tinatanggap mong hindi para sa'yo, isa yung hakbang papunta sa mas solid na bersyon mo. Maging lalaki na kayang tumanggap ng rejection ng may respeto. Maging lalaki na kayang magmahal nang hindi nawawala ang dignidad. At higit sa lahat, maging lalaki na kaya pa ring ngumiti kahit nasasaktan hindi dahil manhid, kundi dahil marunong kang kumalma at umintindi. Yan ang tunay na stoic. Yan ang lalaking hindi basta tinatablan ng attachment. Kung may natutunan ka sa video na to, bro, i-like mo ang video, mag-subscribe ka sa channel, at hit mo ang notification bell para sa mga susunod pa nating usapang lalim tungkol sa stoicism, disiplina, at kung paano manatiling kalmado sa isang mundong puno ng drama at kaguluhan. Dahil sa huli, bro, hindi mo kailangang maging perpekto. Ang kailangan mo lang, maging aware, grounded at totoo sa sarili mo. Kasi ang kalmadong lalaki, siya ang laging panalo, hindi sa laro ng babae, kundi sa laro ng buhay.